Marami tayong mga kababayan na pamamasada ang ikinabubuhay at kahit umuunlad ang teknolohiya, nakakasabay pa rin ang mga pedicab. Kamustahin natin ang mga nagpapadyak sa Bataan sa ulat ni Benedict Galazan.
Kahit na dumadami ang mga tricycle dito sa Dinalupihan, Bataan, pero ang industriya ng mga pedicab hindi namamatay at patuloy ang paglago. Nasa 5 dekada na na magpasimula ang pedicab dito, kaya kahit saan ka tumingin, may pedicab na umaarangkada. Si Mang Sani, sa pamamasada niya ng padyak tumanda, hindi daw niya kailanman ikahihiya ang trabaho. Marangal ito at wala siyang nilolokong tao.
Kaysa na mapunta tayo sa ibang bisyo, sa masamang bisyo, eh mas maganda na itong ginagawa natin. Eh, pang-exercise pa sa katawan.
Dito sa mga pedicab dito, halagang 7 pesos lang makakarating ka na sa pupuntahan mo. 60 pesos ang boundary nila sa 12 oras na pamamasada at kumikita sila ng 150 hanggang 300 pesos kung masipag-sipag kang pumadyak. Patuloy naman ang pagtangkilik ng mga mananakay sa pedicab. Katunayan, nasa mahigit 3,000 na sila dito. Di hamak na mas marami sa mga tricycle na nasa 2,000 lang. Para naman sa ibang mga pumapadyak, di lang kita, pati lakas ay namamantini nila dahil banat ang kanilang katawan sa kanilang hanap buhay.
55 years old ako pero kaya ko pa rin. Oo, nakakabuhat pa rin ako. Sangkaban, kalahati, ganyan.
Unang naimbento ang pedicab sa bansang Japan noong 19th century na kung tawagin nila ay Jirikashao, na ang ibig sabihin ay vehicle propelled by man. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.